Hello! Another day, another mini vlog!
A day in our lives as we experience living here in Thailand for 12 days. Hello! Ako si Joy, nanay niyong Chikadora. Tara muna at chumika!
So, umalis ang mga amo natin. So, ang mayordoma ang naiwan. At ang assistant kong mayordoma, ayun. Ang laki-laki ng bahay. So, hindi ako maglilinis kahit wala ang mga amo ko. <laughs> Bawal ka dito. So, ito yung gate natin. Lumabas na ang ating mga amo. So, kailangan natin isara. So, kailangan ko pang i-figure out kung... Anak, baka maiwan ka dyan sa labas. So, ito yung ating remote at ating i-experiment. Na, come here na, get inside. So, malamang hindi ito. Try natin. <laughs> We are close the gate. Oh, diba? Sala. Sasara siya ng kusa. Medyo namamangyan na naman tayo for today's video. So, eto, remote ang gate natin. So, papasok na ang mayordoma. <laughs> Ayan, here's the door. So, magsi-cellphone lang tayo for the whole day. At magti-TikTok at magti-Facebook at magti-Instagram.
Let's go, Nanay!
So, yun lang muna for today's video. Iha-house tour ko kayo sa napakalaking villa na ito sa next vlog ko. Kaya follow for more. See you again next time. Yun lang. Thank you!